Ang iyong anghel na tagapagbantay ay nagsasabing ang video ngayong araw ay kakaiba sa lahat ng nagawa namin dito, at nais kong malaman mo na nandito ako para sa iyo, gaya ng pagkapiling mo sa akin. Nagdadalawang isip ako kung ibabahagi ko ito sa iyo, ngunit may isang mahalagang bagay, isang malalim na mensahe na kailangang sabihin. Isang taong nagmamahal sa iyo ng labis ang iniwan na tayo, ngunit bago mo i-click ang layo, hinihiling ko sa iyo na manatili sa akin. Ang kanilang iniwan ay isang mensaheng humipo sa aking puso, at naniniwala akong hahaplos din ito sa iyo. Ang taong ito ay nagmamahal sa iyo, natutuwa sa iyong mga ngiti, at ipinagmamalaki ang iyong mga tagumpay. Nang matanggap ko ang kanilang mga huling salita, naramdaman kong may responsibilidad akong maging tagapaghatid ng espesyal na mensaheng ito, isang mensaheng lumalagpas sa mga hangganan ng buhay at kamatayan. Sa mundo kung saan ang oras ay madalas na mabilis lumipas, may mga sandaling nagtatagal, mga sandaling nagiging walang hanggan. Ngayon, susuriin natin ang isang ganitong sandali, isang puspos ng pagmamahal, karunungan, at malalim na pag-unawa sa iyo. Nais kong sumama ka sa akin sa paglalakbay na ito, hindi lamang para sa kanilang alaala, kundi para sa epekto ng kanilang mga salita sa iyong buhay. Habang sama-sama nating binabagtas ang mensaheng ito, tandaan na hindi ka nag-iisa. Bago tayo magsimula, maglaan ng sandali para pindutin ang like button. Mahalaga ang iyong mga komento at pananaw sa paglalakbay na ito. At bago tayo magpatuloy, may mensaheng inihanda ang ating banal na Ama para sa iyo, aking minamahal na anak. Nais kong malaman mo na hindi pa ako tapos sa iyo. Maaring nararamdaman mong nabibigatan ka ng mga pagkakamali, malayo sa aking grasya, o iniisip na lahat ay wala ng pag-asa. Ngunit pakinggan mo ito, aking anak, hindi ka kailanman malayo sa aking abot, at walang lugar kung saan isinulat ko na ang iyong pangalan sa kawalan. Sa gitna ng iyong mga kabiguan, kahinaan, at pakikibaka, dito mo mararamdaman ang tunay na bigat ng aking grasya, awa, at pagmamahal. Nakikita ko ang lampas sa iyong kasalukuyang kalagayan, at tinitiyak ko sa iyo na ang kwento mo ay malayo pa sa katapusan. Maaring natapos ang isang kabanata, isang diborsyo, isang pakikibaka, isang kabiguan, ngunit hindi iyon ang katapusan ng iyong buhay. May mas dakilang layunin ako para sa iyo, at aktibong kumikilos ako sa iyo sa sandaling ito. Ang iyong mga kabiguan ay hindi ka tinutukoy, ito ay mga pagkakataon para magningning ang aking grasya. Huwag mawalan ng pag-asa, sapagkat hindi kita bibigyan ng higit sa kaya mong dalhin. Ang kabiguan ay nangyayari lamang kapag tinanggihan mong muling bumangon. Hindi mo maaaring pagtagumpayan ang kahihiyan o dalhin ang bigat ng pagkakasala, magpakailanman. Bumangon ka, aking anak, sapagkat bawat tao ay natitisod, bumabagsak, at humaharap sa mga pagsubok. Maaring mukhang tapos na ang oras, ngunit sa akin, palaging may isa pang pagkakataon, isang bagong pag-asa. Magalak, sapagkat ako ang magmamanipula ng iyong buhay.
Huwag matakot sa kung ano ang kulang sa iyo, sapagkat ibinigay ko sa iyo ang lahat ng kailangan mo upang tuparin ang iyong layunin. Ngayong araw, magalak sa katotohanang ako, ang magmamanipula, ay hinuhubog ang iyong kapalaran. Maaring sinubukan ng iba na iwanan ang kanilang marka sa iyong buhay, ngunit malapit ko nang burahin ang mga bakas na iyon. Ipinapatong ko ang aking mga kamay sa iyong buhay, tinitiyak na walang onsa ng iyong potensyal ang masasayang. Makinig ka sa akin, aking mahal, sapagkat ako ang nakakaalam kung ano ang maaari mong maging. Huwag hayaang ang mga salita ng iba ang magtakda sa iyo. Nakikita ko ang iyong potensyal bago pa man ito magsimula. Bawiin mo ang iyong kwento mula sa mga kamay ng mga nais manipulahin ito. Ako, ang may akda at tagapagtapos ng iyong pananampalataya, ay may kontrol. Magtiwala ka sa aking katapatan at hayaang umangat ang pag-asa sa iyong puso. Manalangin ka, aking anak, sapagkat nagbabago ang mga bagay kapag nakikipag-usap ka sa akin. Buksan mo ang iyong Biblia, sapagkat ito'y nagdudulot ng aliw at direksyon. Hayaan ang banal na espiritu na patuloy na pagdevelop ng iyong karakter. Hindi pa tapos ang iyong kwento, kaya ilipat mo ang iyong focus mula sa krisis patungo sa akin, sapagkat ako ang may kapangyarihang baguhin ang lahat. Tandaan mo, aking anak, hindi pa ako tapos sa iyo. Ang iyong paglalakbay ay nagpapatuloy, at may isang sandali ng revelasyon na naghihintay sa iyo. Manatili ka sa gulong na ito at hayaang ang mga kamay ng magmamanipula ay magtrabaho sa iyong kwento. Ang kaaway ay maaring nais baguhin ito, ngunit ako ang tunay na may akda at hinuhubog ko ang isang magandang kwento para sa iyo. Ang iyong kwento ay hindi pa tapos, ito ay patuloy na isinusulat, at sa akin, ito ay magiging isang kwento ng tagumpay, pagtubos, at walang hanggang pagmamahal. Narito ang mensahe na sinasabi ng Ama, at pagkatapos nito, isang panalangin at ilang banal na karunungan upang iligtas ang iyong sarili mula sa anumang di inaasahang pangyayari. Ipinahayag ng Diyos na ikaw ay pinagpala at labis na kinagigiliwan. Walang sandata na ginawa laban sa iyo ang magtatagumpay. Ang mga kahirapan na kinakaharap mo ay pansamantala at lilipas. Magpakatatag at magpakatapang, sapagkat ang Panginoon ay kasama mo. Huwag matakot o panghinaan ng loob, sapagkat ang Diyos ay magiging sa iyong tabi saan ka man magpunta. Maging ang mga iniwan ka ay nagmamahal pa rin sa iyo ng malalim, at nagpapadala ng kanilang mga biyaya mula sa itaas. Panoorin mo ang buong video na ito kung may pananampalataya ka sa Diyos. Magpatuloy kang magpasalamat at maniwala, kahit na hindi nagbabago ang mga bagay. Huwag magpadala sa kung ano ang hindi nagbabago. Maglakad ka sa pananampalataya, hindi sa kung ano ang nakikita mo. Kahit na hindi mo makita ang agarang pagbabago, kung mananatili kang matatag sa iyong pananampalataya, ang ipinangako ng Diyos ay mangyayari. Panginoon, Panginoon, nagsusumikap akong sundan ang tamang landas. Hindi ako perpekto at hindi ko inaangkin na ako'y ganap. Hinihiling ko lamang na patuloy mo akong gabayan sa tamang direksyon, sapagkat hindi ko ito magagawa mag-isa. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
I-type ang Amen sa pangalan ni Jesus. Ang Diyos ay nagsasalita sa iyo ngayon, hinihikayat kang magtiwala sa Kanya. Inihahanda ka niya para sa isang pambihirang tagumpay na hindi mo pa naranasan. Papasok ka sa isang bagong yugto na puno ng mga bagong simula. Huwag mong kamuhian ang proseso o ang paglalakbay. Bagamat may mga bagyo na maaaring sumulpot, huhubugin at huhubugin ka nila upang maging isang salamin ng Diyos. Ang kanyang kamay ay nasa iyong buhay, at ang mga tao ay magmamasid mula sa malayo, namamangha sa biyayang taglay mo. Hindi nila maunawaan na ito'y gawain ng Diyos sa iyo. Walang tao ang maaaring kumuha ng kredito sa kanyang gawain, sa pamamagitan mo. Lumakad ka ng buong tapang at kumpiyansa sa susunod na yugtong ito. Alam na walang sandata na ginawa laban sa iyo ang magtatagumpay. Panoorin mo ang video na ito kung naniniwala ka sa Diyos. Isang pag-ikot ang papalapit na. Ipinapangako ng Diyos sa iyo ngayon na darating ang pagbabago. Babaguhin niya ang iyong kalagayan. Babaguhin niya ang sakit sa kalusugan, kalungkutan sa kasama, at nawawalang layunin sa bagong direksyon. Ang mga dating laban sa iyo ay ngayon magiging kaalyado mo. Ang mga tila imposibleng pangarap ay magiging katotohanan, ang mga bundok ay magiging burol. Ang balakid na dati ay hahadlang sa iyo ay ngayon magtutulak sa iyo, patungo sa iyong kapalaran. Kung nakaka-relate ka sa mensaheng ito, magkomento ng amen. Maaaring pangarap mong makabawi sa iyong kalusugan o makalakad ng walang sakit, ngunit ang pangarap ng Diyos para sa iyo ay higit pa roon. Iniisip niyang hindi ka lamang maglalakad, kundi tatakbo at maglalaro tulad ng isang bata. Maaaring pangarap mo na mailigtas ang iyong kasal, ngunit ang pangarap ng Diyos ay para sa iyong kasal na maging mas masaya, mas malusog, at mas kasyasya kaysa sa iyong iniisip. Maghanda ka, sapagkat may mas dakilang biyaya ang inihanda ng Diyos para sa iyo kaysa sa iyong inaasahan.
I type on God is my provider, kung naniniwala ka rito.
Ang sansinukob ay malapit nang gumawa ng isang kamangha-manghang bagay para sa iyo. Lilitaw ang mga pagkakataon mula sa wala, at ang mga biyaya ay darating ng sagana. Ikaw ay nag-aakit ng pinakamaraming pera na naranasan mo sa iyong buhay. Tandaan, ang iyong saloobin ay nagtatakda ng iyong altitude. Ikaw ang magdadala ng yaman sa iyong pamilya. Ang pera ay ipinapadala sa iyo at darating sa tamang panahon. Ikaw ay nag-akit ng kalayaang pinansyal, paggaling, at mga espesyal na sorpresa. I-type ang 333 kung sumasang-ayon ka upang i-activate ang daloy ng walang limitasyong yaman, kasiyahan, kalayaan, at kumpiyansa sa iyong buhay. Gumawa ng isang maliit na pagbabago sa iyong morning routine. Kung interesado ka, tingnan ang link sa description. Pakitingnan ang seksyon ng mga komento sa ibaba upang matuklasan ang mga sikreto sa pag-akit ng kasaganaan ng yaman. Tinitiyak ng Diyos na ang iyong pag-angat ay nalalapit na dahil sa iyong katapatan sa maliliit na bagay. Malapit ka ng pagpalain ng higit pa dahil nagtiyaga ka at hindi sumuko. Ang lahat ng iyong hinihintay at ipinagdarasal ay malapit ng magkatotoo.
Tandaan, aking anak, ako ang tagapagbigay ng gantimpala sa mga tapat. Ang buwang ito ay nagmamarka ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Idineklara ko na ang iyong negosyo ay uunlad, ang iyong mga pinansyal ay lalago, at ang iyong kalusugan ay gaganda, lahat sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Ibigay mo ang lahat ng iyong mga alalahanin at mga pangamba sa Diyos sapagkat siya'y nagmamalasakit sa iyo. Sinabi ni Jesus, kung makapaniwala ka, ang lahat ng bagay ay posible sa Kanya na naniniwala. Kung naniniwala ka kay Jesus, magkomento ng Amen. Sinasabi ng Diyos na ito ang iyong huling gabi ng pag-iyak at pag-alala. Pagpapalain ka niya ng isang buhay na puno ng kasaganaan, mabuting kalusugan, kaligayahan, at kasaganaan. Ang Panginoon mong Diyos ay binabago ang iyong buhay ngayon. Palitan niya ang iyong mga kalungkutan ng kaligayahan, ang iyong mga kabiguan ng tagumpay, at iangat ka mula sa pagiging mahirap patungo sa pagiging mayaman. Magtiwala ka na ang bagong linggong ito ay magdadala sa iyo ng kaligayahan, magagandang sandali, kahanga-hangang mga tao, mga biyaya, at mga resulta na higit pa sa karaniwan. Ang Diyos ay hindi kailanman bulag sa iyong mga luha, bingi sa iyong mga panalangin, o tahimik sa iyong sakit. Nakikita niya, naririnig niya, at ililigtas niya ang lahat sa tamang oras. Nangangako ang Diyos ng walang hanggang kaligayahan. Kung ikaw ay nakakaramdam ng pagod, nawawalan ng pag-asa, naliligaw, o malungkot, lumapit ka sa Kanya at pagpapalain ka niya at ang iyong pamilya. Lagi siyang kasama mo sa iyong mga tagumpay at kabiguan.
I type on God is with me, kung naniniwala ka.
Mahal na Diyos, basbasan mo ang darating na linggo at protektahan ang aming kaligayahan. Huwag hayaan ang mga pangyayari na magtakda kung paano namin haharapin ang aming mga desisyon. Kahit hindi ayon sa plano ang lahat, ipaalala mo sa amin na ang kaligayahan ng Panginoon ay aming kalakasan, kapayapaan, at pag-asa kahit hindi namin naunawaan.
Amen.
I-type ang amen kung naniniwala ka. Ngayon, ito ay nagtataas ng mahalagang tanong. Ano ang gagawin mo sa rebelasyong ito? Ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay nagpunyagi upang ibahagi ang celestial na mensaheng ito sa iyo. Maaari bang ito'y isang tanda na papasok ka sa isang bagong, mas makabuluhang kabanata ng iyong sariling paglalakbay? At kung gayon, handa ka ba para dito? Nakamit mo na ng marami sa pagiging ikaw lamang, ngunit maaaring ito ang paraan ng sansinukob upang ihanda ka para sa mas dakilang mga bagay. Kung pinakinggan mo ang mensaheng ito at naramdaman ang resonance, alamin na ito ay hindi isang pagkakataon lamang. Ang sansinukob ay hindi nagkakamali. Ang bawat hakbang na iyong ginawa at bawat hamon na iyong hinarap ay nagdala sa iyo upang maging inspiradong taong ito. Hindi ba kamangha-mangha kung paano nagkakaisa ang mga piraso ng buhay upang lumikha ng kamangha-manghang larawan na ito?
Ang iba rin ay handang mapukaw ng iyong nagniningning na enerhiya. Habang patuloy kang naglalakbay, naway gabayan ka ng iyong mga anghel na tagapagbantay patungo sa walang katapusang mga pagkakataon upang magningning ng mas maliwanag. Ngayon, pakinggan ang panalanging ito, sapagkat ito'y nagtataglay ng banal na mga biyaya at esensya. Kung nais mong lumakad sa sobrenatural na kasama ang Diyos, palaging may sandali kung saan kailangan mong gawin ang parehong pagpili na ginawa ni Ruth. Kung gagawin mo ito, maaari kang magpatuloy sa Diyos at magkaroon ng kasaganaan at biyaya rin. Kung hindi mo gagawin ang pagpiling ito, babalik ka sa mga dating paraan, dating lupain, dating kalungkutan. Ang pananatili sa lugar ay hindi isang pagpipilian. Kaya ano ang pagpili sa harap mo? Tanging ito, ano ang handa mong isuko para sa kapakanan ni Kristo? Handa bang isuko ni Ruth ang lahat? Iniwan niya ang kanyang pamilya, kultura, at mga tradisyon, iniwan ang kanyang tahanan, lahat para sa kapakanan ng pagsunod sa paraan ng Diyos. Ano ang handa mong isuko? Isusuko mo ba ang iyong karapatan na mag-alala tungkol sa iyong kalagayan, at magpasya na magtiwala sa Diyos at magsalita ng pananampalataya anuman ang mangyari? Isusuko mo ba ang iyong karapatan na tama, upang magpakumbaba sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos? Isusuko mo ba ang iyong karapatan na gawin ang gusto mo sa iyong oras, upang hanapin ang Diyos sa iyong oras? Isusuko mo ba ang iyong karapatan sa mabuting trato, upang kumpletuhin ang mga pagdurusa ni Kristo sa iyong sariling buhay? Mark 8 oras 34 minuto negatibo 37 ay nagsasabing, nang kanyang tawagin ang mga tao sa kanyang sarili, kasama ang kanyang mga alagad, sinabi niya sa kanila, kung sino man ang nagnanais na sumunod sa akin, hayaan siyang itanggi ang kanyang sarili, buhatin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Sapagkat sino man ang nagnanais na iligtas ang kanyang buhay, ay mawawala ito. Ngunit sino man ang mawawala ang kanyang buhay, para sa aking kapakanan at sa ebanghelyo ay ililigtas ito. Sapagkat ano ang pakinabang ng tao, kung makakamtan niya ang buong mundo, at mawala ang kanyang sariling kaluluwa? O ano ang ibibigay ng tao, bilang kapalit ng kanyang kaluluwa? May pagpiling kailangan nating gawin, at kailangan nating gawin ito araw-araw. Ang pagpiling iyon ang magtatakda kung tayo ay magiging mga disipulo ni Kristo o mga tagahanga lamang ni Kristo. Ano ang pipiliin mo ngayong araw? Magnilay-nilay ka sa iyong sagot. Pag-isipan mo ito ng mabuti. Pagkatapos, makipag-usap ka sa Panginoon tungkol dito at ipahayag ang iyong pagpili sa Kanya. Ngayon, manalangin. Ama Diyos, sa pangalan ni Jesus, Pin.